Ay, gandang gabi mga katiyoy FRiENd. Oh. Mayad na naman nakagabihon sa ato entero. Kumusta, kumusta lamang? Oh, one week na nakalipas. San mga sururutan, ano? Sururutan sa nakaagi na Sabado na gabi, Domingo na gabi. One week na, diri mao mga katiyoy FRiENd. O, kumusta lamang ang mga nakuha niyo na sobre? Wala na kita sin mga patumpik-tumpik pa kung ano ang ibig ko sabihon. Oh. Nano, may mga tuda na lamang, may mga tuda pa lamang sa mga sobre na hinatag sa iyo. San Sabado na gabi, Domingo na gabi. Nano lamang ang nagkabarakal niyo? Ay baba daw. Basi niyan, ubos na ha, palasapas na. O ang mga leader, bali nakabakal na sin motor. Nakapakiro na. Nakapaanahaw na ang balay. O nakapaka, nakapaasim na ang balay. O dir ma, o. O, tama yun. Pero ako, may man ako sinakuha. Diri ko pa nga ni abrihan eh. Oh. Ano ako duwa na sobre ho. May buogon baga ho. Dilastiko pa yun. May buogon. Oh, mo daw. May pangaran pa yun ho. Oh. Timoteo, talagang di ra ako nakalimutan sa nako leader. Duwa yun ho. May buogon. Oh. Pero diri ko ipapaimod sa iyo ang laman. Kay kung bumurarat ka mo sin grabe. Maski nga na ako diri ko pa man ini naabrihan eh. Kay bali tulo ini na nakuha ko na sobre. Ang saro lang ang ako binukasan. Mao. Kay nakakuha man ako sin unom na sobre. Ang sayo tres mil, ang sayo one five, ang sayo one five. So niyan ang tulo, ang pang-upat na sobre, mao ang binukasan ko naman, may singko mil. O ini siguro ko ini dordagan ini kayo, may buogon no. Suso. Pero diri ko pa ini naabrihan. Kay gusto ko masurpresa ako. O ini may buogon man ini ho. Oh. Ragsik-ragsik pa ho. Nababati niyo yon. Nano daw ang dapat sa nibakalon ha para may panumduman kita. Panumduman san mga sururutan san Sabado nan san Domingo. Nano daw ang mayad sa dinabakalon. Diri kay puro pagkaon. Dapat yun may panumduman kita. Na pag naiimod tayo na bagay na yon, yun hali yon sa mga sururutan. Oh, kumusta, kumusta mga katiyoy FRiENd? Kumusta? May tuda pa ba kamo sa nakuha niyo na sobre sa sururutan? Oh, ako may duwa pa ho. Hmm. Diri mao. <laughs> Magurgob at to.
Mapisada. Oh, imo daw. Oh, oh, diri kaya sang kamot ko, nagbababa ang kamot ko sa gubat, oh. Ano daw surod sa diyo? Naimod niyo yun, oh. Badaw, oh. Oh, dilastiko pa yun. Yan, naka, naka, naka ano pa yun. Naka ano pa. Diri ko talaga ini naabrihan kay gusto ko masurpresa ako pag binukasan ko ini. Kay iniisipan ko pa kung ano ang gusto ko bakalon na pag naiimod ko siya, nadudumduman ko ang mga pangyayari sa nakaagi na Sabado na nakaagi na Domingo. Oh, ang mga sururutan sa mga aswang. <laughs> Oh, kaya oh, nano man ang nabakal niyo, o aber, oh, mag-comment daw kamo didi sa ako Facebook channel o didi sa YouTube channel. Ah, mag-comment daw kamo kung ano ang nabakal niyo sa sururutan sa pangyayari. O siya siya mga katiyoy friend, o didi na lang kita kay panosan eh. Makaon na muna kita. O ingat-ingat sa mga diri nakakuha sin sobre, ay pasensya kamo. O, ako ya didi sa harayo pero nakaunom ako na sobre. O. <laughs> Kamo na yun harani sa koron, wara lamang. Ay baba daw. Na ano na. <laughs> Maluya. <laughs> O sige, makaon na muna ako kay rutoy na si Tiyoy. <laughs>